Mo yung shirt mo, lagi mo yung ginagawa mo.
Yes, I mean, uh, syempre nagbigay sila ng oras dito, dito sa amin and uh, I think konting remembrance sa akin.
Oh, that's so cute. That's, so, ang dami mo palang baong polo.
Prepaid ako.
Oo, ang dami mo palang baon.
<laughs> Hindi, actually dalawa lang.
Dalawa lang.
<laughs> Dalawa lang.
Oo. Oo, marami-rami ka naman na polo.
Parang every mall show na ano, nakaka
Oh my God, hundred. So, yun ang inaasahan pala ng fans mo. Na talagang dumayo sa Bulacan, ah.
Ah, yes. Sayang naman yung pagdayo nila kung wala sila mauwi. Isang maswerte lang actually yung makakapag.
Reaction mo, Joshua, nung panahon mo ngayon, parang lahat gusto ikaw ang makapareha.
Talaga ba?
Oo.
Sana makapareha ko rin sila. <laughs>
In, in terms of what? Level? Kasi iba-iba yung antas ng mga kasama mo dito. May Heaven ka, magkaka-Ann ka. Tapos may ano ka pa, Julia. Diba?
Ano, ano ba yung question?
I mean, ano yung ano, ano yung i-give back mo sa kanila? Sa mga leading lady mo? Lalo na ikaw yung parang handpicked, no?
Masasabi ko lang, masaya ako at nakakatrabaho ko sila. Ano, yun, nakatrabaho ko ulit si Julia after a long time and ngayon with Anne, di ba, na matagal na sa, mas matagal pa sa akin sa industriya. Ah, lahat yun, tinitake ko as a blessing and um, gagawin ko lahat para, alam mo yun, para mas mapaganda yung proyekto.
What do you feel do you still have to improve as an actor? Kasi ang laki ng project that's coming in. You have Cake that you already, you already filmed. Honest, ano mo, yung,
Kung may may improve pa ba ako as an actor?
of, eh, syempre lagi naman lahat tayo, di ba?
Meron pa. Ah,
Ikaw yung honest, yung honest, ano mo, observation mo sa sarili mo. Ano tingin mo?
yes, I think meron pa kasi hindi pa, actually hindi pa ako nakapag-explore sa mga, I mean, kung usapang acting ah, hindi pa ako nakapag-explore sa iba't ibang ah, technique ng acting.
Oo.
Like sa scouting, mga ganun na acting.
Talaga.
Hindi pa ako nakapag-explore doon. So, I think meron pa. Diba? And uh, feeling ko mas, mas, mas mag-i-improve pa ako kung mas marami pa ako makatrabaho na iba't ibang magagaling na
And yun, yun, eh, sobrang dami mo nang nakatrabaho eh, di ba?
Actually, and it's my tenth year this year.
Parang how's your schedule? Yeah, ay, oh yes, congratulations.
My tenth year. So I think ang gandang regalo sa akin sa ika-tenth year ko yung mga blessings na dumarating.
Oh my God, parang it paid off because I do remember in some interviews you were saying your humble beginnings na talagang you'd never, di ba, from the viral poster sa nasa Santa Cruzan lang up to this very moment na ikaw ang pinakatinggalian, di ba? How has the journey been, ten years?
Hindi siya madali. Ayan, marami kang kakaining salita, marami kang pagdadaanan. Pero I think ang pinanghawakan ko dun is uh, kung para sa'yo, para sa'yo. Diba parang wala naman siguro ako sa posisyon ko kung hindi para sa akin. So sinasabayan ko lang yung agos ng buhay ko. Kung saan ako dalhin, diba?
Ay, parang sinwerte ka naman masyado rin, ano? Pero meron bang moment na pwede mo i-share sa fans mo yung rejection mo? Yung tipong kunwari, nag, nag-film ka na, hindi umere, nakuha ka na, Pinalitan ka, may ganun ba?
Yun, may nangyari sa akin gano'n na kinuha ko, tapos pinalitan ako.
No!
Hindi ko na siguro sabihin yung project, respeto sa actors.
Of course, oo. Of course, of course.
Pero yan, nangyari yun. Pero naging malaking kapalit yun, uh, which is yung Barcelona. Tapos doon na ako nagsimula, dire-diretso na ako.
A- anong, anong masasabi mo sa mga aspiring actors when it comes to that? Na parang they would never think Joshua would be replaced.
Sa mga aspiring actors, yung masasabi ko, feeling ko kaila, dapat malakas yung sikmura niyo sa industriya. Alam mo yan? And, uh, uh, just go with the flow. Alam mo yun? Para, kasi, I'm pretty sure kung para sa'yo yung industriya, ibibigay sa'yo yan. And, uh, kung ibibigay sa'yo yan, sigurado rin ako na yung mga katrabaho mo ay maraming maituturo sa'yo. Kasi ganun yung nangyari sa case ko.
Na, napakalaki ng project.
Kumbaga, nagsimula kasi ako, puro mga veteran yung nakakatrabaho. Sila Sanchez, sila Divina. So, I mean, ang, ang dami kong natutunan simula pa lang.
Wait lang, so dito nag-Heaven Peralejo ka, si Tay Julia pa, upcoming na nakatambal mo na, Anne Curtis kagabi was like a trending project announcement. Sino sa tatlo yung feeling mo parang pinakateka, nag-challenge ka o na-challenge ka? Honest.
I think macha-challenge ako with that. With that.
Kay, kay kahapon nga yung staring contest, parang hindi mo pa magawa.
Doon pa nga lang, di ba? Hindi ko na magawa eh.
<laughs> Shy boy! Shy guy!
So, feeling ko sa umpisa lang. Feeling ko pag uh, nagdaan na yung mga araw na makakasama ko siya, nag-workshop na kami. And uh, of course, makakasama ko siya everyday. So, feeling ko masasanay din ako. Yeah.
So, no holds barred ka? Kasi di ba usually yung kay Jodi, yung last project mo, tinawag kang Higop King eh. <laughs> Baka makikita ba namin to dito? Oh, kasi ganun si, ano, ganun si It's Okay. Ganun ang mga eksena.
Tingnan natin.
May pa-abs?
May pa-abs!
Nag, na ano siya, uh, tinatrabaho ko pa. Oo.
Ah, so may aabangan talaga kaming
I, I, I'm sorry, ano yung twenty twenty-four ba yan?
Tinatrabaho ko pa.
Ngayong project?
Um, it's okay.
Yeah. Kasi you're gonna prepare pa next month.
Di ko alam kung, di ko alam kung pwede ko sabihin. Pero, mag-start na rin kami ng shoot, I think next next month.
Okay. Thank you!
Okay, okay. And last na lang sa Fruitcake, para lang ma-promote niya.
For fruitcake. Okay, for fruitcake.
Again, what do you want the fans to enjoy sa